Hindi tayo rescue ngayon. Narito tayo sa isang lugar kung saan sinasabi ng mga taga rito na napakarami daw ng mga king cobra dito. Dati kasi ang pagkaalam natin, iisang klase lang ng king cobra meron tayo dito sa Pilipinas. Pero nung nakaraang taon, 2024, nadiskubre na ibang species pala itong nandito sa Luzon. Ito yung Luzon King Cobra o Ophiophagus salvatana.
Ophiophagus salvatana, hindi na lang King Cobra, Boss Lar.
<laughs> Nabigkas mo naman anong problema mo. So magbabaka sakali tayo na makakita. So walang hulihan ito. Parang kumbaga sa Candaba meron silang bird watching dito, mag king cobra watching tayo. Okay. Tara, subok.
Tara.
Good morning po. Kenny, kayo po makatok. Dito po kayo nakatira.
Kaya kayo makatok na.
Iyo paikit detang paintunan me.
Yung mission ikit kay yung kurisma.
Kurisma.
Ay, kita ko na.
Lalo po yung kurisma.
Maleldo.
Kaleldo. Pero ko ikit kay kabana.
Mahal na araw po, no?
No kanya po banda ikit.
Kaya tang tabong ko kari. Kinayata kanino, dagong kabana na. Nilapin di nga mo lundang king cobra reta.
Oh, king cobra. Ila pong paintunan.
Ang gala kay, ang gaya kay, ang gaya kaya tang kaya ito, yung kaba. Tang kayong poste nga.
Ayon sa mga magsasaka dito, karaniwan na silang nakakakita ng mga king cobra. May namatayan na daw dito ng kalabaw dahil sa tuklaw ng nasabing ahas. Kaya basta nagkaroon sila ng pagkakataon, pinapatay nila ang mga ito. Nagpakita pa ng larawan ng napatay na king ang isa sa nakausap natin. Dito karaniwang makikita yung mga king cobra. Bundok, tapos ang gilid palayan. Diyan sa taas ng mga bundok, sa gilid-gilid, diyan nakatira yung mga king cobra. Bumababa sila dito para maghanap ng pagkain. Ang kinakain nila, yung karaniwang cobra. Tutuntunin natin itong gilid. Doon ka sa taas Kamandagers. Doon. Tapos doon dito ako sa baba. Okay. Ay, lang yung Kamandagers yan. Sandali lang, layo-layo na. Asan na siya? Ay. Bulaga mo ka. Tutuloy kayo. Basta rolling ka mo kayo.
Uy, cobra!
Oh. Ay. Eh, patay ko. Ah, ano yan? Ah, medyo.
Eh, gumagalaw pa oh. Ano yan, na-atake ba boss yan o?
Ano ito? Posibleng may king cobra dito.
Yan ang namamagalaw.
Malamang na kaninang malayo tayo, kakainin niya na yan. Oh, buhay pa siya oh. Pero mamamatay na yan. Ang pagkain kasi nung king cobra, itong mga cobra na ito. Kaya siguro kanina malayo tayo, nandito yon. Ngayon, ang gagawin natin,
Hanapin natin yung king cobra.
hindi, lalayo yan pero babalikan niya yan. Ang gawin natin, total hindi naman mainit, pumuesto tayo doon.
Babalik ang basigurado yan.
Oh, babalikan ito.
Ay, di ba tayo tatago boss?
Mamamatay na yan.
Hindi ba tayo makikita ng king cobra dito?
<laughs> Marunong ka lang manghuli pero hindi mo naintindihan kasi yung characteristics ng mga ahas. Yung mga ahas, hindi sila nakakarinig ng sound kagaya ng pandinig natin. Malabo din ang mata nila, parang anino lang yung nakikita nila. Hihintayin natin siyang bumalik dyan. Hindi natin kailangan magtago. Ang kailangan lang, walang gagalaw. Pwede tayong magkwentuhan, basta nakatingin doon, walang tatayo, walang gagalaw, dadating at dadating yan. Basta hindi tayo gumagalaw, hindi kanya mapapansin. Hindi mo kailangan tumago.
Hindi rin pwedeng huminga. <laughs> Ang huminga, hindi lalam.
<laughs> Sige, mas mainam kung hindi ka hihinga, lalong walang galaw siyang makikita.
Ang huminga, hindi darating ang king cobra. Kaya walang hihinga.
Oh.
<laughs> Walang gagalaw ha.
Eh, walang gagalaw, ikaw mismo gumalaw ka.
Para darating ang king cobra.
1 hour later.
Walang gagalaw pero dapat nakatingin tayo doon, nandun yung cobra oh.
Oo, ako nakatingin ako eh.
<laughs>
2 hours later.
Walang gagalaw ha. Para dumating yung king cobra.
Kahit malakas, basta walang gagalaw.
Hindi, para kasi.
Bakit bumubulong ka? Hindi tayo naririnig ng king cobra.
3 hours later.
Walang gagalaw.
6 hours later.
Ayun, ayun, ayun! Boss LAR! Ay, ano oh?
Yeah. <laughs>
Ayan na, yung mga sinasabi ni Boss Lar.
Sabi ko sa inyo. Sabi ko babalik yan eh. Pwede ka lumapit ng konti. Ang lalayo nyo.
Ay, ayoko.
Lapit kang konti.
Lumapit kayo, natatakot sila.
<laughs> Lapit kang konti, sige.
Nakakatakot. Ang haba.
Konti. Ayan.
Alay mo dyan, Boss Lar.
Ah. Sige na, pagpagod na tayo, pagod na rin yan. <laughs> Ah, iba ang JTG Kamandag. Hindi siya takot sa King Cobra talaga. Sige nga, bitawan mo kung aalis pa siya. Sige, mapagod na siya. Hindi na niya kaya lumayo. Diba? <laughs> Uy. Uy. <laughs> Uy.
Ano yan, Boss Lar?
Uy. Uy.
Bagong balat yan. Bagong balat kasi.
Hindi. Yan.
Haba.
Uy. Oh. Ang bigat niya. <laughs> Ang bigat niya. Abot ng lagpas 3 kilos. <laughs> Mga ka-channel, ang Luzon King Cobra o Ophiophagus salvatana. Lumapit kayo sabi. Lapit ka.
Ay ba! Nakakatakot kayo.
Hindi, pagod na yan. Yan o, na-confuse na siya oh. Pag tumigil tayo sa paggalaw, mako-confuse na siya, titigil din siya oh.
Karin ka din.
Huwag mo susubukan <laughs> susubukan dito sa hindi pagod na King Kamandagers ha.
Kaya ako naman sinubukan dahil kasama kita, Boss Lar. Pero talagang mabilis sila.
<laughs>
Boss Lar, nakakatakot.
Ay, may dala akong metro.
Sukatan natin, Boss Lar, kung gaano kahaba. Yeah.
O sige, pantay sa nguso ha.
Sige, pantay, pantay siya.
Okay. 124 inches. 10 feet and 1, 2, 3, 4. 10 feet and <laughs> 4 inches.
Yeah.
Kung hanggang 10 feet lang talaga lumalaki ito, ibig sabihin ito na yung maximum size niya.
Pero mas may malaki pa dito, Boss Lar.
Meron yung nakuha natin na nasilo sa trap ng bayawak, ano yun eh, mahigit 11 feet yun eh.
Ah.
Kaya lang hindi natin na-record yung pagsukat, pero mahigit 11 feet yun. O ngayon, ayan, pwede nyo dalhin yan, patay na yan eh. Pero ito, iwan na lang natin.
Iwan na lang natin.
O, sige, bye-bye. Hindi, hintayin natin yung ah, huwag dyan. Dadaan ka sa malinis banda dyan. Bahala ka sa buhay mo.
Dapat kayo yung pagkain na.
Parang binabalikan niya yung pagkain niya talaga. Oh.
Hindi pa niya daw dala yung pagkain niya eh. <laughs>
Okay, kapag yan, amin na, amin na. Kapag yan, balikan. Bye! Bye. O, tara. Okay, at least sa wakas nagtagumpay tayo sa ilang ulit na subok nating maghanap. Hindi tayo nakakakita, ngayon nakachamba tayo.
Kaya lang, Boss Lar, mababas tayo niyan kasi nahuli mo na, pinawalan mo pa.
<laughs> Hindi po kasi pwedeng hindi natin pawalan yung mga king cobra pag nandito sila sa mga ganitong lugar. Kasi sila yung kumakain ng mga karaniwang cobra, yung Philippine Cobra. Kapag ka pinatay natin ng pinatay ang mga king cobra, wala nang kakain dun sa mga Philippine Cobra na mas delikado kaysa kanya. Yung Philippine Cobra, pumupunta yan kahit saan, kahit sa mga bahay-bahay nakakapasok yan. Ito, mailap sa tao itong king cobra. Pambihirang-pambihira na lumapit ito sa tao. Pagka nawala sila, mag-overpopulate ang Philippine Cobra, mas marami ang madidisgrasya. Kailangan natin silang hayaan lang sa mga ganitong klase ng lugar. Siguro kung makakarating sila dun sa mga bahayan, bahala na kayo. Total, hindi naman kayo mapigil. Angal kayo ng angal, bakit may batas na bawal patayin ng ahas? Sa totoo lang, sentensyado naman lahat ng mga ahas sa atin, di ba? May batas, walang batas, basta nakakita ng ahas, may kamandag, walang kamandag, patay.
Oh, nakakita.
O anong problema natin dun sa batas? Kami, hindi po kami otoridad para magbawal. Nagbablog po kami. Sinasabi lang po namin, ibinibigay lang po namin yung mga impormasyon na nalalaman po namin. <laughs> Ano masasabi mo? <laughs>
Ala, ayos, ayos. Tara.
Bahala ka nang sumagot sa bus.
Oh, bahala ka na sa mga baser natin. <laughs>
Bablock ko na lang. Auto block.
Salamat din sa mga baser. May mga baser na walang humpay na nanonood. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Siray amor.
Ay, amor! Pero siyempre, mas maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay at sumusuporta sa atin sa kabila ng lahat-lahat. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video.